Relax lang.
Eh, ay, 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 gago ka.
Relax lang. Relax lang. Relax lang. Relax lang.
Relax lang, relax lang.
Woo! It's time!
Ay, te,
Woo! It's time! Makakagat ko din!
Relax lang.
Boy, relax lang.
Gago ka.
Oh, huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw.
Gago ka. Ah, ay, Allen, pag, Allen, baba mo, baba mo.
Huwag kang gagalaw. Ano ba ba? Ay!
Papatayin kita.
Mababasag yung baso.
Mamatay ka mamaya.
Ma, mababasag yung baso.
Mamatay, Allen.
Huwag kang, huwag kang...
Ay.
Ay, boy. Ako nga, ako nga, ako nga. Ako nga, ako nga, ako nga.
Ay, ikaw si Boy. Ikaw, boy, ikaw, ikaw.
Kasi sasampalin ko mukha mo. Maya, ano mo nga ito? Ay.
Oo, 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 huwag kang, huwag kang ano, mababasag yung baso.
Parang tanga, parang ka ba? Ikaw.
Oo, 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 oo. Papalutangin niya eh, papalutangin niya.
Yan mo nga kasi.
Hindi.
Parang kayong ginagago ko ano. Ano mo?
Oo, oh, uy, napaka-pogi naman ni Kuya.
Ay, mag-aahit ka, di ba?
Kasi, kasi,
Boy, sabi lang, oh, mababasag, mababasag.
Oh, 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 oh.
Oo, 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 oo.
Ano mo kasi?
Mababa...
Para ka lagi kay...
Ah, ba't ba nagagalit ka?
Nagagalit ka. Ay, mababasag yung baso ni Mama.
Oh. I...
Oh.
Ay, boy, may parang may kulang pa. Parang may kulang pa.
Ano, ano kulang?
Parang may kulang pa.
Pag ito hindi mo ba, ma'am, si sila para kayong ginagago parati. Ma, yan mo nga ito! Yan mo nga!
Ay, ma, nagagalit ka.
Ano mo?
Kasi kulang ng taong po.
Eh, inilagay yun ni Ali.
Pogi, pogi, oh. Kulang.
Yan.
Yan!
Pogi, pogi.
Andiyan na ba ka?
Ialis mo ka!
Niluluta pa mo
Ma, iyan mo nga ito!
Kaya parang kulang pa yung hawak.
Ay, boy, may kulang.
Ialis mo alin!
May kulang.
Nangangalit na nga ako! Parang... Siya naman kasing parang...
Ay, pa
So guys, may technique na para matanggal ito. Paano ito ibaba.
Ah?
So, anong gagawin ninyo guys? Pagkahirap, no? Ano gagawin para mababa ito? May technique ako. Ganito lang gawin nyo.
Wow.
Walang bawas. Ayos.